Sasalang na guys sa ating kabute. So ngayong araw naman guys, eh, maghahanap nga pala tayo nitong mga kabute kasi nga guys, naging likas nga pala ang kabute dito sa kabilang barangay sa lugar namin. At grabe guys, sobrang dami namin nakuha kaya naghanap na rin kami dito ng magandang spot kung saan guys kami magluluto at syempre mag food trip na rin. Guys, ngayong araw nandito tayo sa mga pusno-pusno at pare, anong hahanapin natin dito?
Kabuti.
Mga kabuti guys, kasi napakalakas ng ulan kagabi at mga kulob.
Kabuti, ligaw.
Naglabasa ang mga kabuti, kaya samahan nyo kami hanapin nyo. Let's go! At lutuin! Tara! Bago nga pala guys natin makita o mahanap yung mga kabute, kailangan muna na guys natin pumunta doon sa mga pusngo kasi guys, doon nga pala kadalasang tumutubo yung mga yun. Eto nga pala guys, buwan ng August tsaka October eh talagang lumalabas yung mga ganitong mga kabute dito sa kabilang barangay namin. Kaya eto guys, kasama nga pala namin ngayong araw ito si paring Romel at kukuha nga pala tayo. Ayun guys, may natagpuan na kami napakaraming mga kabute.
Dami oh.
Ito guys, oh. Pakita mo sa kanila.
Dami oh.
Grabe, ito dundog. Ayan oh. Ito ang sinasabi guys sa kabuti talaga oh. Nagsulbutan sila dito. Ay, maalis tayo, mapitas tayong isa oh. Guys. Ang laki, ang tataba, masarap tong sinabawan at pirito. Ay no, napakadami talaga dito. Tag-uso kasi guys talaga ang kabuti dito sa lugar na to kaya talaga nangunguha. Ang dami pa dun oh.
Meron pa dito guys.
Sige, kuha natin. Dami oh. Nalagutok pa sila guys pag nababali oh. Laki nitong isa na to guys oh. Ang dami dogs, meron din dyan.
Meron dito.
Ang dami din dito.
Meron dito.
Oh guys. Ang dami dito eh. Grabe talaga guys, napakarami kaagad ng mga natagpuan namin mga kabuti dito. Nakatago lang sila dito sa ilalim ng mga puno. Talagang sunod-sunod lang guys sila dito. Kumbagay pila-pila pa sila. Bubuklatin nyo lang guys yung mga tuyong dahon at nandito na sila. Talaga naman kala mo'y nagmi-meeting ng mga kabuti dito sa ilalim. Napakasarap nga pala guys daw nitong prituhin at lalong-lalo na pag sinabawan. Kaya eto guys, dadamihan namin ni Dugong dahil nga ito'y masarap para makapag food trip kami na maayos. Pagkapunta ko naman guys dito sa kabilang gilid, ay grabe, napakarami rin pala na nakita ni Dugong dito mga kabuti. Kaya ito guys, isa-isa na niya rin yung dinadampot. Sabi ko nga guys kay Dugong ay wag na muna niyang kainin kasi hindi pa ito naluluto. Kailangan pa tong hugasan pero hindi niya guys mapigilan yung sarili niya. Gusto niyang tikman kaagad. At salamat nga pala dito sa tropa natin na si paring Romel na sinamahan tayo dito sa pagkuha ng mga kabuti. Dito nga pala guys sa lugar namin ay medyo mahal ang kilo nito. 200 wari guys ang kilo dito sa lugar namin pag binebenta nila to. At oo nga pala guys, salamat nga pala sa mga patuloy na bumibili ng mga rash guard namin binebenta at sa mga gusto pa dyan bumili at mag-order, ilalagay ko guys dito sa comment section yung Shopee link namin. Doon guys ay pwedeng pwede kayo maka-order. Talagang bagay na bagay ito sa katulad nating mga isda. Kaya ano pang iniintay nyo guys, bumili na kayo.
At dito nga guys sa puntong to, grabe, sunod-sunod na talaga yung mga nakukuha namin at sobrang dami talagang kabute dito sa napuntahan namin ngayong araw. At hindi na rin nga pala guys nagtagal at eto na rin kaagad yung mga nakuha namin, marami na rin yan. Kaya sabi ko nga kay Dugong ay pwede-pwede na namin itong lutuin at tikman. Kaya humanap na guys kami ng maayos namin mapaglulutuan. Lubiban nga lang guys kami dito sa sapa na to at maya-maya lang ay nakakita na rin kami guys dito na napakagandang spot. Buti na nga lang guys hindi kami niligaw ni Dugong kasi medyo malayo itong pinuntahan namin. Kasi kung makikita nyo naman guys, grabe nga pala itong napili nating spot ngayong araw kung saan tayo magluluto at kung saan rin guys tayo magpo-food trip. Talaga namang napaka-chillin lang guys ng vibes dito at kami lang yung tao dito. Siguro nga guys pagkatapos namin magluto at kumain ay maliligo tayo dyan sa napakalamig na tubig na yan. At eto nga pala guys yung lahat ng mga nakuha nating kabute. Talaga naman guys fresh na fresh pa yan at sobrang solid yan. At para guys medyo malinis naman ito lulutuin natin, kailangan nga pala nating alsan muna ito ng mga putik o mga lupa na nakadikit do sa kanyang katawan. At syempre agad na rin kami nangahoy dito para makapagluto na rin kaagad kami. Nagtulong na nga lang guys kami ni Dugong sa mga gawain dito para mapabilis yung pagluluto namin kasi medyo magtatanghali na, nakakagutom na rin talaga. Eto na nga pala guys yung mga piprituhin natin. So yan guys, kita nyo naman yung mga nilinisan natin mga kabute at isasalang na natin to. Isasalang na guys natin kabute. Grabe oh. Pritong kabute guys. Tingnan nyo naman, papa, ano lang natin to guys ha. Pakrunchihin lang natin to para masarap pag sinawsaw natin sa suka. Grabe. Isa nga pala guys sa mga napakasarap na luto dito sa kabute, yung sinabawan. Pero guys, ngayong araw ang gagawin natin ay piprituhin lang guys natin to tapos palulutungin natin. Ganito nga pala guys ang itsura ng pagpiprito niyan. Iintayin lang natin guys sila na medyo lumiit tapos medyo maging golden brown. At ayan guys, okay na okay na rin yan. Hindi ko na rin nga guys napigilan yung sarili ko. Tumikim na rin kaagad ako kahit medyo mainit pa siya. Nakadalawang salang nga lang guys kami dito ng mga kabute sa pagpiprito natin. At mas okay nga pala guys si partner dito yung toyo na may kasamang kalamansi na medyo maasim. Guys, kasama natin si paring Rebel ngayong pumudtrip kasi siya yung nagturo sa atin kung saan pwedeng kumuha ng mga kabute. Pero magdadasal muna tayo guys. Lord, thank you po sa pagkain at pag-iingat palagi. Amen. Tara, food trip tayo guys! Kita nyo na, pakita natin sa kanila kung gaano kasarap yung mga kabute. O, tingnan nyo guys, oh. Sausaw natin sa toyo at kalamansi, oh. Sabay kain, oh. Sarap! Hello, pakita mo sa kanila. Oh, lasang karne. Grabe, ang daming nakita natin ngayong ano, mga kabute. Na tinuro ni Paring Romel na pinudtrip natin ngayon, no? Sobrang crunchy, parang ano eh. Parang manghuan, no? Siyempre may isda din tayo dito. Tara guys, samahan nyo kami kumain. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kami at tikman nyo itong bagong recipe namin, ang pritong kabute na sobrang sarap talaga. Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin ngayong araw. So paano, kita-kits na lang ulit tayo bukas. Maraming salamat sa panonood. Sheesh! Salamat sa panonood guys! <laughs>